Bumisita kami sa lola ni Peter ngayong araw. First time niyang makikita si Noah, kaya excited rin kami. Hindi kasi siya noon nakapunta nung birthday ni Noah, nagkasakit kasi siya noon. At ayan, nagkita na sila. Nakatitig lang si Noah sa kanyang lola sa tuhod. Nung nakaraan kasi sa video ko lang sila nagkita. Tuwang-tuwa nga yung lola ni Peter, masaya raw siya kasi may apo na siya kay Peter. Nung huling punta nga namin nun dito sa bahay niya, I remember Mother's Day yun. Sabi niya, sana daw sa susunod na Mother's Day ay mother na rin ako. At ayun nga, thank God nagkatotoo. Lola ito ni Peter sa mother side. Siya na lang rin yung natitirang grandparent ni Peter, kaya palagi rin namin siyang binibisita kapag umuwi kami sa Poland. At ayan nga, busy-busy ang Noah boy sa kakalaro kasama ng lolo niya. Kung san-san nga siya nakakarating, napakaliksi niya ng kumilos ngayon.
Sabi nga nila, lalo na raw kapag tumatakbo na si Noah, hihingalin daw kami kakahabol. Pansin ko nga parang ang taas lagi ng energy ng mga babies. Pero mas okay na yun kesa naman sa matamlay. Nakikipaglaro nga kay Noah ang kanyang lola sa tuhod.
Yun nga lang si Noah ayaw niya pang sumama. Siguro dahil naninibago pa, saka ngayon lang rin kasi sila nagkita. Nagkaroon din kami ng munting salo-salo dito at more kwentuhan. Dala na rin namin yung lumpiang gulay na ginawa namin ni Peter nung nakaraan.
Pinrito ko pagdating namin dito. Pinatikim nga namin sa lola ni Peter at nagustuhan niya.
Ang sarap daw, tinanong pa nga kami kung paano gawin kasi baka gumawa rin daw siya. Naglakad-lakad kami ni Peter kasama si Noah pagkatapos namin kumain. Nakaidlip nga rin si Noah, napagod ata kakalaro.
Umuwi na rin kami nung magagabi na. Ayun lang, thanks for watching. Ingat!